Tapos ngayon, Calatagan.
Hindi man tayo magsasawa sa gamot.
Oo, tama yun.
Matataas na ang spiritual na ginagamit ko eh. Yung mano-mano na harapan na yung kinakalaban natin mga mangkukulam.
Oo.
Harap-harapan.
Talaga ginigilitan mo talaga.
Oo.
Ayos. Ano mga klase ginagamot mo, tol? Barang, kulam, tapos yung mga exorcism.
Lahat yun. Buo yun. Hindi ako namimili.
Kahit yung mga sinasaniban ng mga engkanto.
Oo. Ay, yung pangbanot ko, ito.
Ah, ano yan? Dignom?
Oo, dignom.
Dignum na cross, ano? Tapos,
Bulalakaw. At ang number one ng sator na walang anumang katumbas.
Oh, grabe, ano? Dami. Dami mong gamit, tol.
Pag ayaw pumasok ng mga, ayaw magpapatay ang mga kukulam, aking mga kapatid ko sa spiritual, sa mga Haring Bakal, sa Visayas, Mindanao, pag ayaw pumasok, ay huwag niyo ilalagay sa bote dahil magkakamali kasi yung iba naglalagay sa bote. Huwag niyo ilalagay sa bote dahil number one, pag kayo manggagamot doon, kaluluwa niyo din ang makakasama nila, hinuhugot ang kaluluwa natin. At tayo magkasama doon.
Eh, saan dapat linalagay ang mga...
Hindi natin pwedeng ilagay sila sa bote dahil number one, tuluyan nyo na. Kung ayaw nyo tuluyan, sabihin niyo yung kaluluwa nila, espiritu nila, ay mapunta sa bao natin. Ayun ang magiging gabay na pwede natin gamitin sila. Kailangan bago natin sila pakawalan, ito na sinasabi ko, bago natin pakawalan sa bao, at ipupunta natin ang mga kukulam, kailangan maging perfecto muna sila sa loob ng bao bago natin sila pakawalan.
Saan dapat kinukulong, tol? Yung mga ganon, yung mga halimbawa na sa bao.
Sa bao. Kung makikita ninyo to, sige. Oh.
Ah, dyan dapat kinukulong.
Kung kaya ninyo ikulong dito, ikulong nyo na.
Ah, dyan pala dapat.
Sa akin, mahigit na 59 na nakakulong na dito.
Ah, grabe, ano? Grabe. Diyan,
Meron pa mga gabi ko mga arkanghel dyan. Lahat yan, puro mga arkanghel na yan.
Oo. Oo nga, no? Parang iba na tol yung aura ng iyong bao, ah. Iba na yung ano niya, iba na yung aura niya. Itong bao. Sa nakikita ko ha, iba na yung aura nitong bao na to. Marami na talagang nakaano dyan, marami na nasa loob. So ayan.
Kaya lahat ng aura niyan, iikot ang iikot yan. Pero ginagawa ko sa kabutihan, hindi pwede natin gawin sa kasamaan ng tao. At huwag niyo sasabihin na kukuha man tayo, magpapablessing tayo sa mga haring bakal. Ay wag na wag susubukan yung bao na yan. Dahil number one, mahirap subukan. Sinimulan ko na yun noon yan. Noong 2017.
Oo.
Huwag susubukan yan. Huwag susubukan. Dahil baka masubukan din tayo ng taas. Mahirap na subukan tayo.
Oo.
Dahil hininga at buhay natin ang kapalit para sa kanila.
Talaga napakahirap pala tol manggamot ano.
Mahirap na mahirap.
Mahirap pala manggamot.
Nakakala kasi ng mga iba, kahit ipasok ng aming kapatid ko sa YouTube, ay sinasabi ko lang, walang biro to. Sinasabi ko lang sa aking kapatid, sa spiritual, sa Haring Bakal din. Ay sinasabi ko lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan mang gagamot, huwag muna manggamot at huwag muna magsabi kung ano-ano. Huwag magbibitaw ng salita na hindi gusto ng pasyente.
Oo. Ipit mo.
Kakalanganin mga kapatid. Kakalahanin na natin. Hindi tayo pwedeng humiling sa kanila ng pera o anuman. Tayo ang tigaligtas ng buhay. Hindi tayo tigapatay. Ang pinapatay natin ay mga demonyo. Tayo ang alaga ng Diyos. Tayo ang sundalo niya. Kaya lahat ng ginagawa namin mga manggagamot, hindi kami sinasabi na albularyo dahil ang albularyo nakaharap ko na yan. Sa Zamboanga, nakaharap ko na yan. Ang albularyo nakatali sa ulo na may mga buntot-buntot, nakaharap ko na yan. Ang albularyo ay number 1 na mangkukulam sa buong mundo. Naingat-ingatan lang din po. Wala kaming kinakatakutan sa mga albularyo na yan. Wala kaming kinakatakutan. Huwag nyo lang po sasabihin na mas matapang kayo, mas matapang pa ang Diyos sa inyo. Yung dasal na yan, ginagawa kong kabaliktaran, idiretso ninyo yan. Huwag niyong gagawin sa kasamaan yan. Huwag niyong gagawin sa kasamaan at huwag kayong magbibitaw ng salita namin mga kapatid sa spiritual na kami naging scammer. Walang scammer dito sa Haring Bakal. Walang scammer. Dahil yung iba kasi nakikita ko sa FB ko, sa YouTube, ang mga Haring Bakal daw at mga hilaga, kung ano-ano, ay nagiging scammer. Dito, walang scammer dito. Hindi kami nang scammer. Hindi kami nagpupumilit. Kaya lang sa gamutan nito, walang bayad. Ako na po nagsasabi ng katotohanan dahil Luzon, Visayas, Mindanao na ako. Kung saan saan ako na nakapunta. Nagpapasalamat ako sa mga kapatid ko sa spiritual, sa Haring Bakal, na ito na ako para sa kanila.
Ano yan? Anong gamit yan?
Hindi, sa akin. Pamitpit.
Pamitpit ng sa mga...
Wala. Mamumuno naman ako sa
Pag may kulam, o sapi,
Ah, nadidetect niyan.
Ang uunahan mo, katawan mo muna, bago to. Katawan mo muna, uunahin mo ha, para hindi ka malagyan.
Ah.
Uminom ka muna ng tubig ng tatlong beses. Tatlong beses na tubig na nakalublob. Ito, dahil ito ang paahan ni Jesus. Ito ang paahan, dahil ito ulo niyan eh. Ito ulo niyan. Pag ito'y umandar, at ito'y umandar ng kusa, pag biglang tumayo sa baso, gumanon, tanggalin mo na.
Parang si Poto rin. Umaga-umaga,
Hipan mo ngayon, ang dasal nito, ang Ama namin, Sang Ginang Maria, sumasampalataya.
Hindi pa bawal yan. Mahuli tayo na ano yan.
Pag nabuo mo na to, tawagin mo na ang gabay mo.
Mapusa Puntahan tayo dito ng pulis.
Pag tinawag mong gabay mo, kailangan eh, makita mo umilaw to.
Mawala tayo dito sa area.
Kailangan umilaw to ha ng puti. Dahil ito yung nasa rin.
Hindi mo bawal yan sa
Nasa rin to. Kailangan umilaw ng buo yan.
mga bagay.
Pag umilaw ng buo yan,
Kami panampot.
kahit sino tumigal kuman sa'yo, ay, tinigal po ko, ang gawin mo ganito.
Yan o, si napansin ko. Si Juan, si Ito, bilis na yan eh. Hindi ko
Pumikit ka na maayos, pikit ka. Malalaman mo kung natigal po ka o hindi.
Sabi ko, pinagkasalan mo ba?
Tingnan mo kung natigal po ka o hindi ha. Oh, game. Huwag kang gagalaw. Kusang gagalaw yung katawan mo. Dahil ito, dalawang isa tayo ng sato. Pagka natigal po, gagawin yung kamay ko. Ito yan. Ito yan doon. Ito yan. Sa pulyo.
Meron ito. Bully system.
Hey.
Mga to, mga ano, mga ano. Mga ano to, buhay.
Buhay talaga yan.
Buhay, ano, meron.
Kaya sabi ko sa iyo, eh, ang isip mo, puro tigal po, tigilan mo yung tigal, tigal po, tigal po na yan.
Oo,
Ang tigal po, hindi biro. Ang isang tigal po, ang gumagawa ng tigal po na yan, ito, sasabihin ko, ang mga tigal pong gumagawa na yan ay mga demonyo. Ang mga mangkukulam. Ang tigal po gumagawa niyan. Sasabihin ko sa inyo, Bohol, sasabihin ko sa inyo ha, ito hindi biro, Luzon, Visayas, Mindanao na ako. Bohol, Mindoro, Iloilo, Davao, mga halos ikot ko na yan. Hanggang norte. Trese bayan ang hinahawakan ko ngayon dahil yung iba kasi nasabihan na blazer. Ako nga, hindi ko sinasabi na blazer ako, hindi pa ako marunong mag-blazing. Pag sasabihin ng mga blazer, eh number one, mga isang mga blazer, mahirap ang trabaho. Mahirap yan. Hindi biro yan. Kung sa mga gamutan, sige, perfect. Pero wag lang sasabihin ng mga blazer. Dahil ako, hindi ko sinasabi blazer ako. Sa sariling katawan ko nga, eh, binublazing ko pa. Tataga ko pa kaninang ganun. So, halos ito ang patunay niyan. Kung mapapatunayan ng blazer talaga. Sa sariling katawan. Yan ang bahid. Yan ang bahid niyan.
Buhay, buhay.
Yan ang bahid niyan.
Kina, karinig eh. Apit na, apit. Oo.
Kahit sa kutsilyo, kahit iganon ko pa yung kutsilyo sa leg ko. Na, ang lahat ng gamit ko nakahinutot kanina. Hanggang lahat. Ginaganon ko pa ang kutsilyo. Ayun ang katunayan na malakas kayo, malakas tayo manalig sa kanya. Pero kung mahina, ay number one. Huwag niyo isipin palagi yung tigal po ng tigal po. Ang tigal po na yan, mangkukulam ang gumagawa niyan. Hindi tayo. Ayan ang sinasabi. Ang tigal po ay mahirap bitbitin sa katawan. Masabi mang gagaman pa tayo, maraming mamamatay ng mga pasyente natin kung iisipin natin yung tigal po niya. Dahil papasok sa isipin niya. Tigilan niya ang tigal po, tigal po niya. Kung manggagamot, manggamot ng kabutihan. Pero kung kasamaan, hindi ituturing. Ito, sasabihin ko, sa Visayas, Mindanao, yung mga hindi pa ano ng marimbakan, Hindi pa namin samahan. Ay konting ayos lang po. Kung ipapasok ng kapatid namin sa YouTube to o sa video niya, o sa YouTube. Tigil-tigilan po yung pagtitigal po dahil po ay handle po yan. Handle po na yan. Sabi mahigit 1,000 mahigit ang tigal po na hawak ko. Panlupit, pamatay sa tao, pamatay sa espiritual, pamatay sa kaluluwa. Ilan ang hawak niya? Mahigit 1,000 ang hawak niya. Ang pangtigal po niya. Hindi ko lang maibigay. Dahil number one eh, pagpunta ko ngayon ng Batangas, eh, magkakaalaman pa kung ganong kalakas daw ang spiritual ng Haring Bakal. Kaya yun, pati asawa ko ay tinira, hindi mo manggagamot. Ang asawa ko, tinigal ko, ay ako ang gagawa kung paano ko gagawin na tigalpuin. Pero ang ama ang gagawa, hindi ako.